Karon po ay August two, twenty twenty-four. Ang oras ay five oh nine na ng hapon. Okay guys. So ito nakikita nyo guys, yan yung saging lakatan. So ang gagawin natin po, puputulin ko ang puso. Kukunin ko yung puso. Okay guys. So sige guys, uh, bago ko maabot yan guys, eh, uh, medyo meron akong nilagay na upuan. Ayan guys, upuan. Diyan ako aakyat guys para putulin ang puso. Okay guys. So okay, panoorin nyo guys kung paano ako mag uh, puto, puto ako ng puso. Ayan guys. Okay, sandali lang guys ha. I-plaster ko muna itong cellphone sa lagayan. Ayan. Okay. Okay, sandali ha. Lagay natin sa mabuting lagayan ang cellphone. Okay. Oh, nako po, paano ba ito? Hirap kapag walang maghawak ng cellphone. Dali guys ha, hanap tayo ng paraan para lagyan natin ng... Okay guys, so putol ako ng puso ng saging.